Binigyan na raw ng warning ng kanyang mga kaibigan si Engineer Limuel Pagayunan, ang Assistant Administrator for Operations ng National Food Authority, na mag-ingat dahil sa mabibigat na akusasyon nito na may kinalaman sa umano'y rice scam sa NFA. Sa panayam ng DZRH 2x2 program, sinabi ni Engineer Pagayunan na hindi ito maiiwasan dahil sa laki ng perang sangkot sa kanyang expose. Ang banta niya ay maring manggaling sa mga tao at iba pang mga individual na napangalanan niya sa kanyang report na ibinigay sa administrador ng NFA at kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
Sinasabi na mag-ingat ako sa matatawag nating expose na ito.
Bakit, sir? Sino naman ang magkaka-interes kung sakali?
<laughs> Nabanggit na po ninyo kung gaano kalaki ang involved na amount. At hindi po natin mapapawalang bahala yung posibilidad na may magtangka.
Ito'y sino yung mga naaakusahan o nababanggit doon sa akusasyon?
Maaari po na yung lahat po na, yung maapektuhan po na mga tao.
Batay sa sumbong ni Pagayunan, 25 pesos ibinebenta ang rice stocks na binili ng NFA bilang palay sa farmgate price na 23 pesos kada kilo nang hindi dumaan sa public bidding. Dalawa aniyang mga rice miller ang pinaboran dito ng pamunuan ng NFA. Dahil sa expose ni Pagayunan ay pinagutos ni Agriculture Secretary Laurel Jr. ang investigasyon at bumuo ng panel na tututok dito. Giit ni Kalihim Laurel, mahaharap sa mabigat na parusa ang sino mang opisyal o empleyado ng ahensya na mapatutunayang sangkot sa anomalyang ito. Aniya, matagal na panahon nang nalulustay at napupunta sa iilan lamang ang malalaking pondo na dapat ay para sa mga mahihirap. Samantala, hindi na rin itinanggi ni Pagayunan na may bahid ng paghiganti ang inilabas nitong akusasyon, lalo pat isang taon siyang tinanggal bilang Assistant Administrator for Operations ng NFA at sinampahan ng kasong graft sa Office of the Ombudsman. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.